Gandang araw mga kasabwat. Ngayon po ay pag-uusapan natin bakit kailangan mong manood ng ganitong mga video, ang garden at manukan at iba't iba pang mga inspirational videos na pwedeng maka-inspire sa iyo. Sapagkat tayo po ay tinatawag nating kasabwat dahil gusto ko yung mga negative na mga tingin natin katulad ng kasabwat, usually ito po ay ginagamit sa mga negative na bagay, ay gagawin nating positibo. Ikaw na maraming pinagdadaan ng mga problema sa ngayon. Marami kang utang, may sakit, mayroong problema sa relasyon. Ngayon ay ina-encourage kitang balikan ang aking mga video upang ikaw ay ma-inspire. Ang video ito ay mga pinagdaanan natin, mga ating mga karanasan na patuloy na lumalaban sa gitna ng mga pagsubok sa buhay. Pinipilit na maging produktibo kahit maraming mga bagyo na dumadaan sa buhay natin. Sapagkat ang buhay natin ay isang beses lamang, kailangan nating i-maximize ito. Huwag tayong padadaig sa anumang mga problema, sapagkat lahat ng problema ay pwedeng maging dahilan upang tayo ay maging progresibo, maging produktibo. Katulad sa amin, ang aming bakuran dati ay ginawa nating manukan dahil ito ang iniisip natin na magpapasaya at magiging productive ang ating bahay. Subalit dahil sa mga pagsubok na pinagdaanan, mahirap mag-alaga ng maraming mga manok, pato, at ganoon din ang itik ay nag-isip tayo ng paraan upang ito ay maisalba. Kinatay natin ang iba, ang iba ay dinala natin sa bukid, at doon ay nag-alaga tayo ng maraming iba't ibang klaseng mga hayop. At lahat ito ay inspirasyon natin. Kahit nagparami tayo, dahan-dahan nating naparami, at iyon ay talagang araw-araw nating pinapakain at nag-i-inspire. Pero hindi laging maganda ang takbo. Minsan ay dadanas tayo ng mga pagsubok upang ipapaliwanag sa atin na ito'y hindi para sa iyo. Ito ay dapat mong baguhin. At lahat ng mga iyon ay katulad ng mga sisiw na ito, pwedeng magturo sa atin na pwede tayong mag-improve. Kaya nga po yung pagdala natin sa bukid ay muling nagturo sa atin sapagkat hindi naging maganda rin ang takbo doon.
Inaway niya na agad si ano.
Lahat ng mga manok natin doon ay gumanda ang kalusugan, ang problema ay nasasagasaan. Kaya lahat ay pagdadaanan natin. Sa buhay natin, anuman ang iyong ginagawang hanap buhay sa ngayon, anuman ang iyong trabaho ngayon, alam ko may pagsubok ka rin sapagkat nakaranas din akong katulad mo ng iba't ibang mga trabaho.
Dito kami sa taas ng bundok.
Naging teacher ako sa Department of Education ng Pilipinas at nagturo din ako sa Macau as teacher din sa isang private school doon.
Linipat ang mga manok.
At lahat ng mga karanasan ko doon ay iba't iba. At ngayong tayo po ay nagninegosyo, marami rin tayong iba't ibang pinagdadaanan. At lahat ng mga ito ay nais kong i-share sa inyo sapagkat sa buhay natin, alam ko na ikaw nanonood ngayon, naghahanap ka ng inspiration.
Ay, kawawa yung Esther Eager.
Kaya nga po, nung nakita ko po sa buhay ko na may raming dapat ayusin, naggarden na po ako sa aking bakuran. At ngayon nga po ay namumunga na sila. At lahat ng ating pinagdaanan dati ay pinagsama-sama ko na. At alam ko, papaunlad na tayo. Sapagkat ako'y naniniwala na sa isip nagsisimula ang lahat. Huwag kang magpatalo sa mga pagsubok. At kapag ito'y nalampasan mo na yung mga pagsubok na katulad ng mga pinagdaanan ko, nalugi ako sa iba't ibang larangan. Pero ngayon ay bumabangon na ulit. At alam ko sa tamang panahon, ibibigay ang tamang financial na kalagayan. Opo, hindi po kami naghirap na walang makain. Pero financially kami bumagsak. Pero ngayon, ako'y naniniwala, aahon at aahon na sapagkat yung aking mindset ay nagiging positibo at laging positibo. Optimistic po tayo. Huwag tayong maging pessimistic. Katulad din ng mga ampalayang ito. Itinanim natin at ngayon ay nag-transplant na po tayo dahil alam ko, bubunga din ito katulad ng aking itinanim dati na ampalayang dalawa lang ang tumubo. Ganon din sa ating buhay. Minsan marami tayong itinatanim pero hindi lahat ay tumutubo. Kaya nga po, pagsikapan lang natin na magtanim ng magtanim ng magtanim. Ibig sabihin, gumawa tayo ng mga bagay na alam natin na ito ay makatutulong sa atin at sa community natin. Hindi natin alam kung saan doon ang tutubo. Hindi natin alam doon kung saan ang mamumunga. Katulad din ng patulang ito. Hindi ko ini-expect na ganito karami na ang kanilang magiging bunga. Sapagkat ilang piraso lang ang tumubo. Pero sulit na sulit naman yung tumubong iyon. Napakaraming ulam ang ibibigay nito. Kaya ikaw din, sige lang. Pag-aralan mo ang buhay mo sa trabaho mo, pagbutihin mo yan. I-enjoy mo ang trabaho mo at balang araw, magbubunga at magbubunga yan. Kung hindi ka masaya sa iyong trabaho, pag-isipan mong maigi bago ka mag-resign. Lahat yan ay dapat pinag-aaralan kasi hindi mo alam kung saan ka patutungo. Pero kung sure mo na, pwede ka nang mag-resign at i-enjoy mo ang buhay mo sa pupuntahan mo. Kaya ini-encourage kita, panoorin mong patuloy ang ating isinishare. Magkasabwat tayo upang umunlad. Sapagkat ang pag-unlad ay nakukuha sa pamamagitan ng ating mga nababasa, napapanood, nakakakwentuhan. Sapagkat kung ano yung lagi mong iniisip, ipinapasok mo sa iyong utak, ayun ang magiging gagawin mo. Katulad ngayon, kapag lagi kang nanonood sa video natin, tiyak, mapabago ang pananaw mo. Maaring yung ating ginagawa ay matutulad mo rin at hihigitan mo pa sapagkat alam ko kung ano ang pinapasok mo sa isip mo, ganun at ganun. Kaya ulit-ulitin mo ang mga video na ating pinapanood, tiyak, Ikaw ay mas higit pa ang mararating kaysa sa narating ko. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye.